Umagang kay ganda, umagang onion at kamatis. Kulay pula, kulay puti. Saan ka dyan? Siyempre, sa palayok. Hindi mo na kailangan mamili dahil kayo ay parating magsasama. Ayan. Itong si amo natin, ang ginagawa niya lang sa atin, parating pinagsama-sama. Buti sana kung hindi parati akong binabatil. Kaya kayo dyan, pula at puti, maghintay lang. Dahil binibigyan lang tayo ng pagkakataon na tayo'y magsama-sama. Kaya wag po kayong mainip. Diyan lang kayo. Dahil alam ko naiinitan na kayo. Lapit na yan. Pinapahirapan niya ako dito, pinaikot-ikot. Sige pa, Kael, iikot mo pa ako. Naghihintay na yung dalawang naiinitan doon. Pula-puti, kumusta na kayo? Ayan. Kagaya ng ginagawa niya sa akin, pinaikot niya rin kayo. Ang problema lang sa kanya, hindi man lang tayo bigyan ng pagkakataon. Makuha rin natin sana yung lasa, pero ayaw niya dagdagan. Hanggang ganyan na lang siya. Hintayin natin kung maglagay ng asin at paminta. Dahil alam ko, bihira siyang nagbibigay sa atin ng lasa. Ayan, paminta, pwede pa. Pero asin, hindi ko alam kung maglalagay pa. Pero okay na rin yun para avoid UTI. Ayaw niya nang hiwalayan yan si Kael. Gusto niya, andyan lang tayo. Sabay-sabay maluto. Dahan-dahan niyang pipigain ang kanyang nilutong puti't pula't dilaw. Masarap na daw yan kahit walang lasa. Ayaw niya ng asin. Kaya yun ang problema sa kanya. For sure, nasasarapan na dyan si Kael. Wala lang yan magawa sa buhay. Iikot na natin.
Si pula at saka si puti. At saka si dilaw. Masarap sana kung ito ay nagmamantika. Pero ayaw ni Kael ng maraming mantika. Kasi ang mantika kong ginamit ay hindi olive oil. Kunti lang. At mas masarap minsan na ang pula or ang onion ay half cook. Ang problema, walang rice. So, ang itatapat natin yan, tinapay lang, wala nang iba. Pag ganitong Sabado, lahat ubos. Ayan. Salamat naman at inalis na tayo sa mainit na lugar. Akala ko hanggang dun na lang tayo. Iniinit sa sobrang init. Akala mo'y nasa impyerno. Pero nagpapasalamat kami at inalis sa kainitan. Pero ang problema, mamaya ilagay tayo sa kanilang katawan. Ngayon, ako naman ang ilagay sa lugar kung saan ay mainit. Yan, dyan lang tayo. At kami dadalhin sa iyong tabi. Ito na lang ang aking tinapay. Tatlong piraso. Ito, imbis na itapon, iluluto. Good morning, my halaman. How are you? Ay, namamatay kayo. Forgive me, hindi ko kayo nadiligan. Kasi ako'y busy ng isang linggo. Don't worry, kayo naman ang aking aayusin ngayon. Ay, ikaw, Hoya, mamumulaklak ka na ba?
Welcome to my house. Buti na lang ang aking orchids ay malapit ng Ma'am. Oy! Oy! What happened? Oy! May sakit ang aking orchids. Okay, I'll take care of you. Snake plant. Ito pala ang aking anak ko. Ito naman ang aking magandang nanay. At ako yun. Lapit na rin ang aking orchids na isa. And my Christmas cactus. Ay, ang ganda-ganda. Bakit parang namamatay kayo? Wag po. Alisin na kitang candy ka. Kailangan madiligan ang aking mga halaman. Ay, may sakit talaga ang orchids. Ano to? Ay. Ay, hindi nadiligan ng isang linggo. Kawawa naman sila. Siyan. You know, si Kainaman in Canada. Every year yan, may picture kaming tatlo. Since dumating kami dito sa Canada. Gulo tong bahay ko, kailangan maglinis. It's so crowded. Ay, shoot, yung niluluto ko. <gasps> Ah! Akala ko napatay ko yung aking niluluto. My gosh! Mapatay nga. Ay, buti na lang hindi pa nasunog. Crunchy. Mekos ko lang yan. Pula-puti, pinaghalo-halo. Sirama si Dilaw. Tapos ito, habang in-flex ko ang aking mga halaman, nasusunog na pala. Kape-kape! At kainin ko na itong dalawang, anong Tagalog ng orange?
Kahel.
No, the color.
Kahel nga.
Oh, kahel. Ay, kumpleto pala tayo ng kulay. Red, yellow, white, kahel, orange, brown ang bread. Let's eat! Ayan, natapos na akong kumain. Salamat po ulit sa panonood. See you again next time, everyone. Bye-bye. Kape-kape.